Ang ulam ko.
Ah, eh, ha?
Ulam.
Parang bago yung cellphone.
Hindi, Tita Mother Uneng, yung pinapakagat mo ako. Na-monetize na eh.
Tuloy po kayo.
Ng batas?
Kailangan. Hindi, akong batas. Pero siya ang tagapagpasok.
<laughs> Patay tayo sa'yo.
Alright.
Ay, yun o, magandang hapon mga kamader. Dito kami ngayon sa ano, sa Nasugbu, sa Bukana. So pupunta muna kami ni Sniper dun sa palengke. At bibili kami ng ano, anong bibili mo sa'yo?
Shout out.
Ako,
Ano yun, bulalo?
pambulalo. So ako naman is
Yung kapag ng bulalo.
kapart ng bulalo.
Oh, bibilin mo, bigas.
<laughs> Yung bigas naman is galing kay ano, kay Tita Mother Uneng.
<laughs>
So ibibigay ni Tita kay Kinakanuto kasi nga na-monetize na. So bilang pasasalamat lang kay ano, kay Mother Uneng.
Shout out guys, mga kamay.
Kay sa channel ni Mother Uneng.
Ayan.
Oo, i-upload ko.
Ito.
So, yan. Hindi ko alam kung ano. Saan kami sasakay?
Yeah, wala ba? Palengke.
Walang.
Walang may driver. Sasakay na lang kami. Tara.
Ah, okay. Dito na kami, papalengke kuya. Yay.
Wala mga driver eh.
Oh, wala. <laughs> Dito kami ng ano, palengke mga kamay. Bili kami bigas, tapos akyat na kami ng balete. Yan mga mother, ano, palabas na tayo ng ano, Bukana.
Tawag ng pamangkin mga vlogger eh.
Yes. Ay. Wow. Mga mother, oh. <laughs> Talagang baha, oh. <laughs> Baha dito sa Bukana. So sana masolusyonan to. Kasi na ano to eh, lagpas tuhod yata. Ayan, Barangay Bukana. Oy. Punta na kami sa palengke. Alright. Malapit lang dito, tatawid lang sa kabila mga kamader para makabili na tayo ng ano, ng bigas. Tapos rekta na tayo papalit. Tsaka ano, bili din ng ano, ng pangulam. Buti na tumilang ulan eh. Kasi kanina lakas ng ulan dun sa Bukana.
Dagat na sa amin ah.
Mga mother, dito na kami sniper dun sa ano, sa palengke. So as gift kinakanuto sa Team Kubonuto kay Kangiti, kay Kinakatuba. So magbibigay ng ano, isang kabang bigas si Tita Mother.
Pamalingke pala.
Tita Mother Uneng. So nandito tayo sa ano, Nasugbu Public Market.
Kami nung nag-trip namin kanina.
<laughs> Kanino mo binigay yung tira natin? Kay Kuya Mother, no?
Okay, kuya man.
Ayan. Yeah. Kaya dito tayo, bibili tayo ng bigas. Hop.
Alright. Bibili ng bigas. Saan bigas? Ay, ikaw muna, yung ano muna, karne muna, bago bigas. Kasi mabigat eh. Ayan. Karne muna yung kay Sniper Dudes. Pang ano, pampulutan daw. Wow. <laughs> Inom na inom na to si Sniper Dudes eh. Ah, hindi naman. Chill, chill lang. So, kano to, Ken? Mag ano ka na, maganda ka na. May ano, may import ako na dala, pang inuman. Yan. Ito. Saan ba? Saan kayo yung ano? Baka.
Bossing, pork chop laman ni Jeff ko.
Baka po, baka. Saan po kayo? Ayan. Eh, ito. Baka. Ito, baka. Baka eh.
Asan pang ano dyan?
Ha?
Asan pang ano dyan?
Pambulalo, no? Okay, pambulalo.
O, buto-buto na lang. Ano ba masarap?
Ha?
Buto, ano?
Pwede halo yan, tapos buto-buto.
Website naman.
Wala pang bulalo na, no?
Wala.
Bulalo, meron.
Meron kayo?
Ay, isang buo na.
Isang buyan, boss.
Ha?
Isang buo.
Alin? Yung
Pang bulalo, isang buo.
Matatluhang kilo, ganun.
Kano isang kilo nun?
390.
ayun.
Mahigit 1,000. Pabalunan na.
May oh, may
3,000. Ay, 3,000, 3 kilo.
3 kilo? Ah, buo?
Buo raw buo.
Ikaw, gusto mo. Pero mauulam natin ilang araw yan.
Kaya nga, di ba?
<laughs>
Eh, dalawa lang kasi tayo. Kung sino may kailangan. Ito na lang. Pwede na yan.
Ha?
Ito.
Pwede naman. Ano,
Ito na lang, 400.
ha?
400.
Ikaw, oh. Ano mo na, sa dalawa.
Ilang kilo? Dalawa.
Saka si ano, wala si Ate Badiday eh. Badiday, ate. Ay. Pupunta ko si ano. Andiyan si Chupapi. Eh, si Kuya lang, Kuya lang. Ay, andiyan. Chupapi! Chupapi!
Ay! Shout out! Anong ginagawa mo?
<laughs> Nabili, akit na kami.
Oo, sige.
Ay, nasan si Nano? Si Nakagrasa.
Nabili din. Andito si Bilogs, nakita ko. Right.
Number 1 talaga oh.
Siyempre, kailangan.
Baka ano. Ha?
Kailangan ha?
Kailangan talaga? Kailangan ng batas?
Kailangan, hindi, akong batas, pero siyang tagapagpasunod.
<laughs> Patay tayo sa'yo.
Alright. So, ayan.
Idol na idol pa naman kita. Oo, sabi ko batas eh.
Siyempre naman.
Oo, oh, pag ganun-ganun ka pa eh.
Batas, kala mo batas. Magaling mo. Kaso tagapagpasunod.
Ayun lang. Nagising eh.
<laughs> Hindi lang muna tayo, bibili tayo.
Nayari ka tuloy. <laughs> Nasa yung dalawa?
Sa bahay pa.
Ay, si Kagrasa?
Oo, kagrasa sa ano, babalik ulit doon.
Parang ano yata ah, yung bumibili ng panpulutan ah.
Panluto.
Pulutan?
Pang-undi, pang-ulam.
Ah, akala ko, inom ko na naman eh. Ah, patay tayo sa'yo. Magko-compete pa naman ako. Akit na ako dun eh.
Oo nga.
Alas 8 daw ang update ni Japper eh.
Ang live niya.
Oo. Kailangan ko na makakit. Puro vlog kasi si Kuya Dang.
Puro vlog ito, siya yung ano namin, taga saan ka ba?
Ah, mother. Ha?
Taga saan ka? Laguna. Laguna.
Ako taga-compute ng views sila.
Taga-compute siya ng total views namin.
Oo. Na ano, na doktor na ano, hindi. Talaga, viral talaga eh, viral. Magkano, ilan na yung ano? Nasa 50 na. Oo.
50,000.
Biruin mo.
50,300 yung views ng isang.
Paldo ka siguro doon. Ano?
Ang revenue, wala mo!
Ay! Ay! Magko-compute na lang ako siguro. Nasa idea. Hindi na bababa yun sa...
200.
Oo, hindi na bababa. Mataas ang RPM nito.
Taas ang taas yan, ang taas. Thank you sa pagsuporta.
Jackpot eh. Oo, mag-prank ka ulit. Ano naman?
Oo, abangan nyo, malay nyo, sports car na lumabas.
<laughs> Yun na siguro totoo. Ano? Di ba mother, magbabayad lang tayo. So, kinakompete pa ni, ano, ni ate. Bumili lang tayo na ng gulay mga kamader. Ito mga kamader, oh. Para at least pag-akit natin kinakano to, magluluto na lang doon ng ano, ng bulalo. Bumili na ng rekado, may binili na ng ano, laman si ano, si Sniper Dudes ng baka. So, bumili tayo ng mais para makita nyo rin sa inodoro. <laughs> May lumalabas. Mais, sitaw, repolyo, tapos hindi na sayote ang sa bulalo, ano na lang, ang gawin natin sa patatas na lang po.
Okay na?
Ano?
Magkano?
Ano? Wala ba? Kinukwenta pa? Ando si Chupapi, busy busy oh.
Saan pwede? Magkano po?
237.
107? Ha?
237.
Ah, 237.
Oh, 237.
Pwede pa, pwede pa.
Okay na.
Palagay na lang po dyan.
237, 200 na lang.
Ako pang na lang sa
Ayan. Maingay lang mga kamadring ano, yung generator. Walang kuryente dito yata eh. Ayan, babayaran niya ng Sniper Dudes. Yun, tampulos yan mamaya. Sabay sinabawan. Alright. Ang magluluto niyan si Sniper Dudes Bulalo. Wow!
Hindi ako marunong magluto na.
Ay, hindi ko nagluluto.
Marunong magluto.
Patay tayo dyan. Sige. Si Katuba na lang. Oh, pwede naman. Depende sa ano nila, taste buds sila. Basta ako magluluto lang ako. <laughs> Ayan. Alis na kami. Bibili lang kami ng bigas, mga kamader. Mga kamader, bigas na lang. Tapos, magtatanong muna kami dito kung magkano yung papuntang Balitigi.
Yung sinakyan natin kanina nandun, no?
Nandun ba?
Sabi sa akin, ano, uwi na kayo?
Ano? Sino si ano?
Yung sinakyan natin papunta?
Si Kuya, yung ano?
Oo.
Ah, pwede rin.
Hindi ko alam kung nandun pa eh.
Saan ba?
Maliit lang kasi yung ano nun eh.
Balik tayo dito, ano. Nandun yung bigas eh. Baliktad ko lang ano, yung camera natin. Ayan. Mga mother, bili na kami ng ano, ng bigas. Yan, yan ang bigay ni Mother Noning kay Nakanoto.
Ay, mabigasan. Ay, sa kabila. Ay, sa kabila. Salamat.
Ayan pala, sa kabila.
Ayun pala.
Tatawid tayo sa ano. Saan ba? Ah, doon. Ah, doon tayo. Hindi kami pa. Lagi ako nagagawin dito dati eh. Tapos ngayon, hindi ko na memorize mabili yan ng, ano, ng bigas. Dito nga pala kami bumili ng bigas dati. Ito, bihira. Hanapin natin. Alam ko, nandito lang yun eh. Ah, doon. Kita ko na dito sa may ano, padulo. Ayun oh.
Wala na naman kayo ilaw.
Woo! Alright. Ayun, nakita ko na ang bigasan. Ayan. Boss, may ano kayo? Ay, sorry.
Sige po, meron ba?
Ay, Mikata ba yan?
Ano ba? Ay, wala po.
Ano ba, anong brand ng, anong ano, Sinandomeng Dinoradong Mikata?
Ano po? Ang hinanap niya.
Ano bang ano yun?
Ano po? Nangasmin na po kami ano eh, master chef.
Yung Mikata po, anong pong ano yun?
Ay, mga Maynila lang yung boss mo. Mga Maynila ang bigas lang yun.
Maynila. Pero ano yun, Dinorado, Sinandomeng?
Dinorado.
Dinorado?
Dinorado.
So, yun na lang siguro. Alin yung magandang Dinorado dyan?
Ano po, yung pula.
Yung
Tsaka yung, ayun, blue. Pagpipilian mo lang, boss, yun ang, ay, yun daw yung bigas ng,
25 kilos? Maganda ba yan, boss?
opo. Malambot at saka mabango.
Magkano kaya yung isang ano, 20?
Ma'am, magkano ang perfect?
Saan ba kayo ng yung 5 kilos lang,
Yung ano? 1-2 po.
Alin po mas maganda? Ito, yun.
Yung master at saka perfect, ano yung maganda? Ayun po, yung
Sige, yan na lang.
25 kilos po.
Ah, yun din.
Puro busy ngayon.
So, yung mga mother, ang binili natin Dinorado. 1-2 po, ano? 1-2. Sige. Pabayaran na natin. Alright. Ha? Okay na. <laughs> Mamaya lang.
Eh, isang linggo namin nakasama sa yate. Lahat ng napag-aaralan niya sa yate, kami nagturo.
Oo. Oo.
Bago bigla kami kayo ng ay, marunong nito, maglayas.
Hindi naman kasi tulad yun ng ano, ng bangka eh. Yate yun eh.
Kaya mga kamader, bababa oh. Ito, delikado dito eh. Pag di mo kabisado, di ka pwede dito. Hindi mo disgrasya. Papunta na kami Balete kay Kinakanuto, mga mother. Mga mother, dito na tayo sa Natibuan. Tama, Natibuan to. Ayan, Natibuan. Sunod yan, ano na, Balete. Dito ako kinana. Dito ako pumunta ng nakaraan. Natibuan. Diyan sa Baybay Dagat. Dumirekta kami sa ano, sa resort. Kina Japer. Kasama ko nun sina Mama's Collection tsaka si Sir Gio. Yan, dito kami naligaw pa nga eh. <laughs> Yan. Okay. Naligaw kami doon. Tapos dito pa lang ano, pasukan na isa. Yan sa unahan. Pakita ko sa inyo mga mother. Yan. Yan. Ito, ilang beses ito inaayos, nasisira kasi gamitin eh, lagi. Ayan, lubak-lubak. Nung pumunta ko dito, okay yung kalsada ngayon, sira na naman. Walang natagal na ano, kalsada. Kulang sa quality. Ayan mga mother. Dito kami pumunta, dumaan din na ano, Mamax. Ayan, meron diyang ano, papasok. Ayan. Ayan ang dagat. Dito kami pumasok mga kamader. Oh. Bakit yan? Dito naman kinakanuto. Yung mga mother. Oh. Yan, Tali Beach. Dadaanan natin. So, malapit na tayo kina Kanuto mga mother. Konting ano, konting kibot. Tayo mga big bike oh. Weekend kasi. Pasok na tayo, malapit na. Konting kibot na lang. May bibigay na natin yung bigas. Galing kay Mother Inoning. Yung mga mother. Papasok na tayo dito. Yan na mismo. Konting kembot na lang. Yan. Papuntang ano yan, Kaybiang Tunnel. Dito kinakanuto.
Yeah, ano nga palang page nyo? Para ano, mapanood tong vlog na to.
Ano, Mother and Uneng.
Mother na ba?
Oo.
Sige po.
Nag-iisa lang yan. Oo, salamat. Tapos yung isa, Sniper Dudes. Oh, yan. So, Sniper Dudes. Puro naman sila charity.
Good.
Oo. Mga unique na pangalan eh. Walang katulad. So yung mga mother, madadaanan natin dito yung aking pinaka-famous na kumare, si LMJ Raketera. Yung may construction business dito. <laughs> Yeah. Ayan. Kinamare, yan ang bahay ni Maring LMJ. Yan. Magagawi kami dyan, pupuntahan ko yan. Yan, malapit na tayo kina ano, kinakanuto, mga ano, paahon lang eh. Isipin nyo mga mother, <laughs> pababa. Tapos kurbada pa. Delikado. Pero sanay na si Nakakanuto dito. Si Nakatuba. Yeah mga mother, papasok na tayo. Kinakanuto. So diyan nagpapa-cash in, cash out si ano, <laughs> Katuba.
Dito ba, dito ba?
Ah, diyan, dito. Yan, ito na. Yan, papasok na tayo mga mother.
Pwede pumasok?
Ah, pwede, pwede. Papaalam na tayo dito ano. Kinapalses kamo. Sir, kinapalses po. Thank you po.
Oo ba, sir?
Yan, kinapalses.
Dito tayo, sir. Bababa dito.
Ah, pababa po. Ah. Yan, lapit tayo. Dito na tayo mga kamother sa bukid din ng Kanuto. Lapit na. Pero kung mga ano lang, 50 meters. Welcome back again. Last month nandito ako. <laughs> Balik ulit. Uy, parang nandun si Pepsi ah. Yung sasakyan ni Nakanuto ah.
Dito na kami papasok.
Yung mga mother. Parang nandun na yung sasakyan ni Nakanuto. Si Pepsi.
Parang natin. Parang may bisita.
Ah?
Parang may bisita.
Hindi. Hindi. Hindi ko alam kung may bisita. Ah.
Ano ba no?
Ah, nabara.
Ano na?
Ah. Yan. Yan. Baba muna tayo. Wait lang.
Yan mga mother, pagtabi niya kasi may motor na balaw. Bubuhati lang namin. <laughs> Oh, malambot eh.
Galing malambot.
May dumaan kasi na motor mga mother, pero nandito na kami kinakanuto. Malapit na. Ayan. Yung mga mother, buhatin ko lang to. Tapos bibigyan natin kinakanuto. Nandun sila eh. Maglalakad lang kami ni Sniper Dudes. Ayan o, sa kanya. Pambulalo. May mga bisita pala dito eh. Pambulalo no?
Hindi sila.
Pampulutan. <laughs> Buhat mo lang mga mother.
Pang-ulam.
Ah, pangulam pa. Akala pulutan eh. Buhatin ko muna to. Hello mga mother, ito. Buhat natin. <laughs> Nandito na tayo kinakanuto. Tatawid lang tayo mga mother. So, bigay ni ano, ni tita.
Hindi kaya sila?
Nandyan yan.
Saan sila, Ken?
Katuba!
Katuba.
Hee! Alright.
Luto-luto lang din po kami.
Oh. Yan. Ha? Hindi, wala akong mahanap ng Mikata. Ay, si Kangiti.
Yumi.
Uy!
Yumi.
Ano?
Ayan.
Pang-ulam to.
May,
Parang tayo.
Pang-ulam.
ha?
Parang bagay cellphone.
Hindi. Tinanggal ko lang casing.
Ay, tinagaling.
Kain po, kain.
Kala ko naka-live.
Kaya, kain na.
Sige lang, kakain na kami.
Ha?
Di pa kami kumakain eh.
Kumain lang kami.
Sige.
Saan kayo galing? Umalis kayo?
Hindi po, ay babaloksa po dyan ng ano kanina.
Ah.
Ah, kaya pala maraming tao.
Kaya po kuya.
Galing kami kay Japper.
Ay, hello po.
Kaya kay Japper.
Nag-ayos pa ng channel. Ngayon?
Correct.
Eh, yan si Kure oh.
Kakauwi-uwi lang din po nila.
Bakit malungkot kagabi, ha?
Loveless daw, loveless. Totoong balita.
Bago.
Loveless eh.
Ay, diretso na yung gamit niyo dun.
Oh, mamaya. Dito muna. Oh, ay mo muna.
Pa, saan mo daw ba?
Sarap dito, ganda dito.
Doon po sa ano?
Mas maganda pa pala ito sa personal. No?
<laughs>
Kaya po, kain.
Ano na Sniper Dudes? Kumusta? Anong ano mo?
Wala.
Ah?
Ay, sige, Sniper Dos, ngayon lang
Oh.
Salamat kay Ken at saka kay
nakapasyal dito sa atin.
Ang ganda ng GoPro niya, liit.
Maglalasing daw kayo, Ken.
Oh.
4K.
Ang ganda guys, oh, liit.
Dating pa nga ako eh.
<laughs> Malasing ba?
Pati si ano, sorry si Japper.
Ang liit guys ng GoPro.
Ang late.
Ngayon ako nakita.
Ano daw yan? GoPro na 4K. Wala nga dito sa Pilipinas eh.
Opo.
Galing Switzerland yan. Kay Ate Lang Ilang. Kilala mo dito si Ate Lang Ilang.
Oy.
Ang liit.
Hindi na kumusta ka pala nung Ken.
Yan.
Eh,
<laughs>
Hello po.
ma'am.
<laughs>
Basta po.
Si Ate Lang Ilang.
Wait lang po, nag-busy.
Ha?
Birthday kasi nakapad ko, belated.
Kailan? Si ano?
Sino?
Si Julia?
Si Julia.
Kaya yun, nagpa.
Diba, ano?
Kaya nagpa-food.
Saan ka gumulong? Yung kinasama ikaw.
Dito. Mami. Uy, finish na.
O, di ba?
Pwede. Padiretso mo na ba yung gamit nila sa kwarto? Baka umulan pa mamaya.
Tara, daling ko lang yung ano ko dahil.
Ang lakas din ng ulan dito kanina. Grabe kulog.
Di doon, lakas.
Doon nga kina Japper. Nakulong daw kay Japper. Doon nag-usap sila.
Nagulungan kay Japper. Kahit anong kwentuhan namin off cam.
Doon nag-usap sila. <laughs>